So, what's up? Dito tayo ngayon sa Manama. So, maglakad-lakad lang. Oh, your turn. Turn. Hey, what's up, madlang people? <laughs> Nagulat si Kuya. So, maglakad kami. Papunta kami ng Shabu Shabu.
Shabu shabu.
Magti-treat si ate kasi birthday daw ni ate.
Saan shabu shabu yan?
Ewan ko. Siya ang ano, may nakaka- nakakaalam sa ang shabu-shabu dito. O, di,
Saan banda? Ma, malayo pa?
Doon sa may ano, Nestor doon. Yung malaking Nestor.
so, dito na kami, guys. Andito na kami sa Shabu Shabu. Shabu Shabu House. Ayun, oh. Pero pinapahirapan muna kami maglakad. Ayan. Dito muna kami sa Shabu Shabu.